Sa dami ng mga manunulat, Pilipino man o hindi, katangi-tangi talaga si Bob Ong sa kanyang mga nalikhang mga libro dahil sa kakaibang estilo niya ng pagsusulat at mga mensaheng nakasulat sa kanyang mga kwento. Ang presentasyong ito'y papag-usapan kung sino si Bob Ong, ang ilan sa dami ng kanyang mga
Nalikhang mga libro, ang Aba Nakakabasa Na Pala Ako, ang Stainless Longganisa, ang estilo ng kanyang pagsusulat, at ang mga mensaheng mahanap sa libro.
Sino nga ba talaga si Bob Ong? Parang popular ngunit di naman kilala. Si Bob Ong o ang Bob Ong
Ay isang pangalan lamang na binuo ni Bob sa kanyang website na Bobong Pinoy. Para maiwasan ang kapahamakan ng business, ginamit niya lang ang pangalang Bob Ong bilang alias sa mga nilikha niyang panlibre. Hanggang ngayon, ilan lamang ang nakakaalam kung sino talaga si Bob Ong.
Tingnan naman natin ang mga nilikhang mga libro ni Bob, ang Aba Nakakabasa Na Pala Ako at ang Stainless Longganisa. Noong taong dalawang libo't isa, nilikha ni Bob ang pinakauna niyang librong
Ang Aba Nakakabasa Na Pala Ako. Librong ito'y talambuhay niya sa kanyang mga karanasan ng kabataan niya hanggang sa mga alaala niya ng kanyang mga unang taon sa trabaho. Sinabi niya dito ang mga di nalilimutang karanasan nang siya'y nasa elementary pa lamang hanggang sa mga gulo na ginto na niya nasagupa habang tumatanda siya.
Ang mga karanasan ni Bob noong siya'y bata pa.
Hindi gaanong malayo o naiiba sa mga nangyari o nangyayari sa atin, tulad ng mga kalokohang ginagawa ng mga kaibigan ni Bob sa paaralan, pagnanakaw ng laruan sa bentahan, pagpili para sa libreng tubig o ng dinero, paglalakad sa bahang kalsada pauwi tuwing umuulan, pagbobola ng buko para makapasa, at marami pang iba. Makikita natin na madali nating naikwento ang mga karanasan natin at ni Bob.
Noong taong dalawang libo't lima naman, linikha ni Bob ang isa pang malatalambuhay na libro, ang Stainless Longganisa. Ang librong ito ay tungkol sa
Sa mga karanasan ni Bob bilang isang misteryosong manunulat. Sinasabi ni Bob sa libro niya kung ano ang mga pinagdaanan at pinagdadaanan niya bilang isang manunulat.
Sinasabi rin niya dito ang kanyang dahilan kung bakit nga ba siya nagdesisyong magsulat at lumikha ng mga libro.
Ngunit di lamang siya ang pinag-uusapan sa libro niya. Malamang talambuhay na ito. Ngunit wag
Huwag naman natin isipin na tungkol lamang sa kanya ang likha. Sangkot rin tayo sa mga makabuluhang pinag-uusapan sa libro. Ang Stainless Surrealism ay may dalawang bahagi, ang talambuhay ni Bob at ang mga mensahe ng libro niya. Ang pinakapunto talaga ng Stainless Surrealism ay di lamang sa pagkamalungkot pati na rin sa pagpapayabang ni Bob. Kundi gusto niya ipalabas sa atin na di talaga madali ang magtagumpay. Tatawa tayo, iiyak, magagalit, simpleng kawalan, bago makamit ang ninanais natin.
Marami pang mga libro akong di binanggit.
Marami pang mga likha si Bob na sa tingin mo'y mababaw lang, nakakatawa, simple, pero kung tutuklasin mo na lang na ikaw ay isang kontrip pala at kaugnay sa mga istorya ni Bob. Di rin lang pala talambuhay ang mga likha ni Bob. Karamihan nga ay kwento tulad ng Alamat ng Lupa, ang Arthur, at ang Bagong Pulgad City.
Ang kakaiba sa mga likha ni Bob Ong ay ang estilo niya. Kakaiba ito dahil di perpekto at madaling intindihin ang daloy ng pag
Pagkasabi, para ka talagang kinakausap ng libro. Ang ibig kong sabihin ay ang mga salitang ginamit at ang paraan ng pagkakasulat ng mga pangungusap ay di formal at parang binabaybay mo lamang ang mga sinasabi. Pangmasa talaga ang pagkasulat at ang daloy. Di mo na kailangang gumamit pa ng diksyonaryo ng Tagalog Ingles.
Kung malabo pang sinasabi ko, kayo kaya mismo ang magbasa ng kahit isa sa mga likha ni Bob. Tangkilikin niyo naman ang sariling atin at humanga dito.